Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Matapos inihayag ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang pagbabawal ng operasyon ng POGO sa bansa, nagpahayag si House Majority Leader Manuel Da- Manuel Dalipe na nakakabahala umano ang hindi pag-imik ni Vice Presidente Sara Duterte sa isyong ito. Anya, nararapat na iisa ang mithiin ng pamahalaan na sugpuin ang POGO kung kaya't sa mga panahong ito, kinakailangan rin ang kaniyang suporta dahil ang pagiging tikom umano ni V P Sara, anya ay nagbibigay ng pagtataka sa kaniyang katapatan sa bansa. Hinikayat naman ni Dalipe ang mga otoridad na suportahan ang mga patakarang ipinatupad upang masugpo ang mga isyong kinahaharap ng bansa. Samantala, upang masiguro ang kaligtasan at pangangailangan ng mga residenteng nasalanta ng Bagyong Carina ay nagsagawa ng ocular inspection si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa mga barangay sa Valenzuela. Narito ang ulat. Nitong Huwebes ng umaga ay nagsagawa ng ocular inspection si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa lungsod ng Valenzuela upang kamustahin ang kalagayan ng mga residenteng apektado ng kalamidad. Kasabay nito ay bumisita rin ang Pangulo sa Command Center ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A upang makita ang kalagayan ng mga kalsada sa lungsod. Kasunod ng malakas na pag-ulan na dala ng Super Typhoon Carina at Habagat ay nananatili pa ring lubog sa tubig baha ang lungsod. Isa sa mga sanhi ng pagbaha sa lungsod ay ang pag-apaw ng La Mesa Dam kahapon kung saan umabot ang lalim ng tubig ng hanggang dibdib sa ilang lugar. Samantala, tinatayang nasa higit apat na libong pamilya o katumbas ng higit labing walong libong individual ang naibakwit sa animnapu't walong evacuation site sa Valenzuela. Gayunpaman, ilang mga evacuation site naman ang hindi ligtas sa pagbaha at kinakailangang lisanin ng mga bakwit. Bukod sa isinagawang inspeksyon, ay bumisita rin ang Pangulo sa Barangay Malanday para ipamahagi ang tulong ng gobyerno sa Malanday National High School na kasalukuyang may tatlong daan at limampu't Pamilya o tinatayang higit isang libong individual. Bukod sa Valenzuela ay marami ring lalawigan sa parte ng norte ang nasalanta at hindi nakaligtas sa malawakang pagbaha kung saan ilang mga biyahero ang na-stranded sa mga terminal sa lalawigan bunsod ng mga impassable roads at expressway. Princess Castro nag-uulat para sa One Media Network. Hindi pamemersonal at hindi politika. Ito ang paglilinaw ni P N P Chief Rommel Francisco Marbil kaugnay ng pagtatanggal ng pitumpu't limang security personnel ni Vice President Sara Duterte. Kasabay ito ng araw ng State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nitong Lunes. Ayon kay Marbil, ang pag-recall na ito ay bilang rationalization ng deployment ng mga security personnel sa bansa. Paggigiit pa niya, hindi totoo na pinag-iinitan ang vice-presidente. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, ilang kalsada sa bansa isinara dahil sa walang humpay na pag-ulan at pagbaha. Price freeze idineklara ng D T I kasunod ng hagupit ng Super Typhoon Carina. P N P Chief Marbil nilinaw na hindi personal ang pagtatanggal ng security personnel ni V P Sara. DepEd iniulat ang milyong pisong pinsala sa imprastraktura ng mga paaralan dulot ng bagyo at habagat. Mga bus sa ilang probinsya, balik operasyon na, ilang mga kabahayan nananatiling lubog sa baha. P C G nagsagawa ng mga rescue operations sa iba't ibang parte ng bansa bunsod ng Bagyong Carina. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Ilang kalsada at daanan sa bansa ang isinara dahil hindi madaanan dulot ng malawakang pagbaha at matinding pag-ulan kung saan naharangan ng mga natumbang puno at gumuhong lupa ang mga kalsada sa pananalasa ni Bagyong Carina. Sa ulat ng Department of Public Works and Highways o D P W H, halos dalawampu't Na pangunahing lansangan sa Maynila ang hindi madaanan ng mga sasakyan at nasa dalawampu naman ang limitadong madaanan. Nagtalaga na ang D P W H ng maintenance team sa mga apektadong kalsada para sa declogging ng mga kanal at daanan ng tubig, road clearing operations at patuloy na monitoring at pagresponde. Sa iba pang ulat, sa opisyal na anunsyo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na ipagbawal ng tuluyan ang mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa bansa, ay binahagi ng Department of Social Welfare and Development o D S W D na mayroong mga programa ang kagawaran para sa mga manggagawa na magiging apektado sa pagsasara. Yan ang ating alamin mula kay Danisa Lopez.
Ayon kay Department of Social Welfare and Development o D S W D, Secretary Rex Gatchalian, lumalabas sa datos na karamihan sa mga manggagawa na apektado sa pagsara ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ay mga non-Filipino citizen na biktima ng human trafficking, kung saan inilalakad ng D S W D ang pakikipag-ugnayan sa mga embahada para sa tulong na kinakailangan ng mga ito kagaya ng pansamantalang tirahan.
We are actually running one uh, human trafficking, anti-human trafficking center uh, in Metro Manila together with D O J, the IACAT. So we house them there temporarily, work with their government so that they can go home safely in the fastest possible time.
Para naman sa mga Pilipino na apektado sa pagsara ng mga POGO ay ibinahagi ni Gatchalian na ang programang Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S ng D S W D ay angkop para sa kanila dahil ang pagkawala ng kabuhayan o trabaho ay itinuturing krisis sa ilalim ng programa. Bukod dito ay mayroon ding alok ang D S W D na Sustainable Livelihood Program para sa mga nais magtayo ng kanilang maliit na negosyo kung saan sila ay gagabayan at bibigyan ng tulong pinansyal ng kagawaran bilang panimula.
So meron tayong immediate intervention dyan na social welfare, ibig sabihin ayuda kaagad kasi alam naman natin na mawawala, ayaw natin na mawala ang pagkain nila sa mesa, sa hapag. So immediately, ayuda muna.
Ibinahagi rin ng kalihim sa twenty twenty-four post-SONA discussion na ang pasilidad ng POGO sa Parañaque na na-raid ay ginawang pasilidad ng D S W D bilang Pag-abot Center. Ang Pag-abot Center na ito ay nagsisilbing pansamantalang tuluyan ng mga natulungan na individual at pamilya mula sa lansangan sa ilalim ng programang D S W D Oplan Pag-abot.
Ang pasilidad na ito na ibinigay ng tanggapan ng Pangulo ay pinangangasiwaan ng D S W D kung saan plano rin ng ahensya na gawing mas kaaya-aya para sa mga bata.
The byproduct of this are big facilities na hot Mala Hotel. So all we had to do was retrofit it a little and put it to good use.
Kinikilala rin ni Gatchalian ang mga social worker bilang Angels in Red Vest na handang magserbisyo at magbigay suporta sa publiko. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Matapos ang hagupit ng Super Typhoon Carina nitong Miyerkules, ilang mga pasahero ang na-stranded sa mga terminal sa probinsya dahil sa tigil operasyon ng ilang bus company na biyaheng pa Maynila at vice versa. Ito ay bunsod ng matinding pagbaha sa ilang parte sa Quezon City, Metro Manila at North Luzon Expressway, dahilan para hindi madaanan ng mga pangunahing kalsada. Samantala, agad naman na nagbalik operasyon nitong umaga ng Huwebes ang mga bus sa mga probinsyang apektado ng malawakang pagbaha makaraang maging passable ang mga pangunahing kalsada. Sa kabilang banda, ilan pa rin sa mga bus na biyaheng pa-Cubao ang hindi pa rin operational bunsod ng pagbaha sa lugar. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, ilang kalsada sa bansa isinara dahil sa walang humpay na pag-ulan at pagbaha. Price freeze idineklara ng D T I kasunod ng hagupit ng Super Typhoon Carina. P N P Chief Marbil nilinaw na hindi personal ang pagtatanggal ng security personnel ni V P Sara. DepEd iniulat ang milyong pisong pinsala sa imprastraktura ng mga paaralan dulot ng bagyo at habagat. Mga bus sa ilang probinsya, balik operasyon na, ilang mga kabahayan nananatiling lubog sa baha. P C G nagsagawa ng mga rescue operations sa iba't ibang parte ng bansa bunsod ng Bagyong Carina. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Princess Castro at narito ang mga napapanahong balita. Nitong kamakailan lang ay naglabas ng babala ang Department of Health o D O H ukol sa leptospirosis kaugnay ng mga pagbaha dulot ng sama ng panahon. Saad nito, hindi lamang sa ihi ng daga nagmumula ang bakterya na nagdudulot ng leptospirosis. Kung kaya't hinihikayat ng kagawaran ang pagpapanatili ng malinis na kapaligiran dahil ito umano ang pangunahing sandata upang maiwasan ang sakit na dulot ng bakteryang ito. Isinaad din ng D O H na alamin ang iba pang impormasyong dapat tandaan upang matiyak ang proteksyon ng pamilya laban sa leptospirosis. Samantala, inilahad ni Department of Agriculture o D A Secretary Tiu Laurel Junior na ang bakuna laban sa African Swine Fever o A S F ay, ay ang mas mabisa at epektibong solusyon bukod sa biosecurity para tugunan ang sakit na kumakalat sa mga baboy. Ito'y matapos banggitin ni, banggitin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa kanyang ikatlong State of the Nation Address o SONA ang kahandaan ng gobyerno na ilabas ang mga bakuna kontra A S F. Layon namang ma-roll out ang mga bakuna sa Setyembre kung saan uunahing bakunahan ang mga red at yellow zones.
Worse. Uh, with that, uh, we are hopeful na masolve na unti-unti yung issue sa A S F at hopefully by the end of the year, halos wala na sana to.
Nitong Miyerkules, iniulat ng Department of Education o DepEd ang tinatayang three hundred eight point five million pesos na pinsala sa mga imprastraktura ng paaralan dulot ng Bagyong Carina at Habagat. Ayon sa DepEd, ang halagang ito ay katumbas ng pondong kailangan para sa reconstruction at rehabilitasyon ng apatnapu't limang nasirang paaralan. Naiulat ang pinsala sa imprastraktura sa mga rehiyon ng Cordillera at Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Eastern Visayas. Samantala, nasa mahigit dalawampung paaralan na umano ang ginagamit bilang evacuation center sa Metro Manila at Calabarzon. Matatanda ang nauna ng tiniyak ni bagong DepEd Secretary Sonny Angara ang tamang assessment at pagtatalaga ng mga tauhan sa naganap na malawakang pagbaha sa Romblon at Mindoro.
Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Princess Castro at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, ilang kalsada sa bansa isinara dahil sa walang humpay na pag-ulan at pagbaha. Price freeze, idineklara ng D T I kasunod ng hagupit ng Super Typhoon Carina. P N P Chief Marbil, nilinaw na hindi personal ang pagtatanggal ng security personnel ni V P Sara. DepEd, iniulat ang milyong pisong pinsala sa imprastraktura ng mga paaralan dulot ng bagyo at habagat. Mga bus sa ilang probinsya, balik operasyon na, ilang mga kabahayan nananatiling lubog sa baha. P C G, nagsagawa ng mga rescue operations sa iba't ibang parte ng bansa bunsod ng Bagyong Carina. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.